Ayan guys, mag-repair tayo ng fridge. Yan. Ito yung pang-flushing natin, Freon 11. Meron tayong pang safety, fire extinguisher. Ayan, yung nitro ko, pang leak test. Yung pang hinang ko, acetylene oxygen. Yan. Ngayon, nileak test ko muna yung evaporator. Ito, sa evaporator to. Dalawa na to. Yan. Yan. Leak test muna natin. Kung hindi siya. Tapos pag wala siyang leak, dito naman tayo sa condenser. Kasi ang condenser nito guys, parang aircon ang condenser nito. Ayan o. Kasi mamaya ito naman, yan, lagyan natin ng pito yan. Sa condenser naman. Spirit natin ng leak test. Ito ang condenser. Ito ang evaporator. So, inuna ko muna yung evaporator. Kung walang leak. Tapos, walang leak, doon naman tayo sa condenser. Ngayon, pag walang leak, pa-flushing tayo. Pa-flushing natin. Flushing natin pag wala siyang leak. So, ano ko lang kung bababa siya. Ay, hirap gumawa na mag-isa. Gumawa tayo mag-isa, guys. Yan. Ito kasi yung evaporator niya. Yan o. Evaporator niya. Yan. So, ay, condenser niya. Condenser niya. Nakabukod condenser, yung evaporator niya. Yan. So, inano ko muna yung evaporator niya. Fridge to guys. So, pagkatapos ng evaporator, itong condenser naman ang ilileak test natin. Kasi naubos yung freon eh. Baka mamaya nandito yung leak sa coil niya, sa condenser coil niya. Kasi wala namang, kanina ko pa, hindi naman bumababa ang gauge sa evaporator eh. Hindi nagbabawas eh. Yun pa rin at yun pa rin eh. Ibig sabihin wala sa evaporator ang leak. So mamaya hanapin natin dyan sa condenser. Baka nandyan.
So, mamaya update ko na lang kayo pag lipat naman tayo sa condenser. So, yan lang muna guys. At walang, hindi nagbabawas, oh. So, walang leak yung evaporator. Yun at yun pa rin eh. Kasi kung may leak yan, dapat nagbawas na yan. Kahit isang guhit, nagbawas na yan. So, wala, yun pa rin eh. So, sa condenser naman tayo guys. Guys, walang leak ang evaporator. Ang gawin natin, flushing na tayo. Diretso flushing ng evaporator bago lilipat sa condenser. Natin ng pito. Tingnan natin kung malangis. Lagyan natin ng Freon 11. Lagyan natin ng Freon 11. Ito lang, ito natin. Biyak na kasi ito. Pumutok. Freon 11 sana. Yan, kaya pa. Freon 11 lang. Ayan lang. Water flushing muna tayo. Freon 11 ang gamit. Flushing. Para lumabas yung mga langis-langis.
Okay, pasok. Sabay. Ano to ah? Hindi lang. Ayan. Ito pa siya. Malabo ah. Ito liwanag na. Ano boss? Ano pinsan?
Isang hose matatapos. Barado. Barado. Guys, barado ang evaporator. Kaya yan, binaklas natin. Tingnan natin, eh, tingnan mo. Barado, oh. Nung nilagyan ko ng hangin, yumupi. Oh. Yumupi siya kasi hindi makalabas. So, tingnan natin, baka dito sa capillary ang barado ito. Capillary. Tanggalin natin yan. Oh, yan.
Barado eh. So, tatanggalin natin yan. Barado. Kaya pala walang leak. Kasi hindi naman talaga ito totally na nakakadaloy. Nakakadaloy dito yung hangin. Kasi dito dumadaloy yan eh. Oh. Yan, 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 yan. Pero wala naman siyang tama eh. Walang butas eh. Barado lang to. So ano natin?